Marami tayong mga magagandang <laughs> memories na mawawala sa lugar na to, Gina.
At naalala ko nga, sobrang busy talaga natin pag Christmas season sa supermarket. <laughs> Naalala ko to. Gosh, ang daming tao, pami-pamilya. Minsan nga, di ba doon na tayo inaabutan ng Noche Buena? Ay, ang dami talaga nating memories sa supermarket.
You know, this is not just a business, it's a family legacy. Hindi ako papayag na mawala ito ng ganun lang. No.
Nak, buong buhay ko ngayon lang ako makakita ng 100 million.
Hindi mo lang siya makikita, Nay. May experience mo ba?
Kaya nga excited ako eh. Excited na ako maggulong-gulong at saka humiga sa pera.
Kaya ipatawag mo na sila, Brian. Sabi mo kunin na yung van, pati yung mga tauhan para may magbibitbit ng pera. Malapit na dumating yung buyer natin. Mr. Navata,
Glad to finally meet you in person, Betsy.
Ah, ako po si Susan.
nice to meet you.
Hi, Susan. Huwag na natin patagalin ito ang dokumento.
Andyan na. Pati mga certificates, andyan na lahat.
Good.
Ay, yung pera ho.
Roland.
Totoo na talaga to.
That's 50 million.
Tawagan mo na sila, Brian. Sabi mo, hukutin na to. Kailangan na natin umalis. Nasaan yung kalahati niya?
Easy, Betsy. Safe akong kausap. Hindi ka ba curious kung sino talaga nakabili ng supermarket mo? Sila magdadala ng kabuuan ng 50 million.
Sila?
Mm-hmm.
Teka, akala ko ikaw ang buyer.
Nope. I am just a business lawyer. Napag-utusan lang. At ito, parating na ang tunay na buyer. Sila ang may dala ng kabuuan ng 100 million. Sir?
Asawa ko. Sana. Namiss mo na ba ako?